Dubai, isang lungsod na itinuturing na capital of the future at puno ng luho. Laging ikinakabit sa mga imahe ng makabago at magarbong pamumuhay. Ngunit sa likod ng mga kislap ng mga ilaw at karangyaan, may isang madilim na lihim na hindi alam ng karamihan. Higit sa 80% ng mga tao sa Dubai ay mga dayuhan at ang kanilang buhay ay malayo sa mga imahe ng kasaganaan na madalas nating nakikita. Ano nga ba ang nangyayari sa kanilang tunay na kalagayan? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga pinaka-shocking at nakakalungkot na aspeto ng Dubai ay ang kalagayan ng mga dayuhang manggagawa na nagtatrabaho sa iba't ibang sektor ng lungsod tulad ng konstruksyon, kalusugan at serbisyo. Ang mga manggagawang ito ang bumubuo sa pundasyon ng makulay na lungsod ng Dubai. Sila ang nagtatayo ng mga imposibleng proyekto, mga mataas na skyscraper at mga kahanga-hangang gusali na pinalamutian ng mga mamahaling shopping mall, hotels at mga restaurant na ipinagmamalaki ng lungsod. Sa kabila ng kanilang sakripisyo at dedikasyon, hindi sila nakikinabang sa marangyang buhay at ang kanilang kalagayan ay kabaligtaran ng makintab na imahe na ipinapakita ng Dubai sa mundo. Isa sa mga pangunahing dahilan ng hindi pagkakapantay-pantay na nararanasan ng mga dayuhang manggagawa sa Dubai ay ang tinatawag na kafala system, isang labor system na ginagamit ng gobyerno at mga employer sa mga migranteng manggagawa. Sa ilalim ng sistemang ito, ang mga manggagawa ay kinokontrol ng kanilang mga employer sa pamamagitan ng pagkakaroon ng power over their legal status. Sa madaling salita, ang mga manggagawa ay hindi maaaring magbago ng employer o umalis sa bansa nang walang pahintulot mula sa kanilang current employer. Ang mga manggagawa ay pinipilit na magtrabaho sa ilalim ng mahihirap na kondisyon at walang kalayaan na maghanap ng mas magandang oportunidad sa ibang employer. Dahil dito, maraming manggagawa ang naiiwan sa isang sitwasyon ng modernong pang-aalipin. Ang mga employer na may kontrol sa kanilang mga pasaporte at mga dokumento ay nagiging sanhi ng malupit na kondisyon sa mga manggagawa. Ang mga ito ay kadalasang nagtatrabaho ng mahabang oras, walang tamang pahinga, at may mababang sahod na hindi sapat upang tustusan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Marami sa kanila ang natatakot magtangkang magreklamo o magbago ng trabaho dahil sa takot na mawalan ng trabaho o mapalayas sa bansa. Kung titignan ang kabuuan, ito ay isang uri ng pagsasamantala at pang-aabuso sa karapatan ng mga manggagawa. Isang aspeto na hindi rin nabibigyang pansin ay ang kalagayan ng pabahay ng mga migranteng manggagawa sa Dubai. Ang mga manggagawa ay madalas na nakatira sa mga labor camps na malalayong lugar, madalas sa mga lugar na matatagpuan sa mga liblib na bahagi ng Dubai.
Karamihan sa mga manggagawang ito ay hindi nakararanas ng sapat na personal na espasyo. Halimbawa, may mga kwarto kung saan 10 o higit pang tao ang magkakasama sa isang maliit na silid. Ang mga banyo, kusina at dining areas ay kadalasang hindi malinis at hindi maayos ang pagkakaayos. Ang mga pasilidad ay hindi sapat upang magbigay ng kaginhawahan sa mga manggagawa. Sa halip na magpahinga o mag-recharge para sa kanilang mga trabaho, marami sa kanila ang nagiging bihag ng mga hindi komportableng kondisyon sa kanilang tirahan. Ang kasalukuyang kalagayan ng mga manggagawa sa Dubai ay lalo pang nagpapakita ng malupit na kondisyon sa kanilang mga trabaho, partikular sa mga manggagawa sa sektor ng konstruksyon. Marami sa kanila ay nagtatrabaho ng mahahabang oras na umaabot sa 12 hanggang 14 na oras araw-araw at may mga pagkakataon na hindi sila binibigyan ng araw na pahinga. Ang mga manggagawa sa sektor ng kalusugan at iba pang mga industriya ay hindi rin ligtas sa mga mahihirap na kondisyon at marami sa kanila ang nakakaranas ng mababang sahod na hindi sapat upang matustusan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Halimbawa, ang isang manggagawa na nagtatrabaho sa konstruksyon ay maaaring kumita lamang ng maliit na halaga, hindi sapat upang makapamuhay ng maayos at makapagpadala ng pera sa kanilang pamilya. Ang mga kontratang pinipirmahan ng mga manggagawa ay kadalasang pabor sa mga employer at hindi binibigyan ng proteksyon ang mga manggagawa sa mga hindi makatarungang kondisyon. Marami sa mga kontratang ito ay naglalaman ng mga kondisyon na hindi tapat sa mga manggagawa na madalas ay itinatago sa kanila bago sila dumating sa Dubai. Dahil dito, nagiging biktima ang mga manggagawa ng mga illegal recruitment agencies na nangako sa kanila ng magagandang oportunidad na hindi natutunan sa aktwal na buhay sa Dubai. Ang mga karapatan ng mga manggagawa sa Dubai ay madalas na nawawala o napipigilan. Maraming mga manggagawa ang nawawala ang kanilang mga pasaporte at iba pang mga dokumento dahil sa mga patakaran ng kanilang mga employer na kinokontrol ang kanilang mga pagkakakilanlan. Bilang resulta, hindi nila magawang mag-explore o magbago ng employer nang walang pahintulot mula sa kanilang kasalukuyang employer. Ang kontrol sa mga dokumento ng mga manggagawa ay isang malupit na anyo ng modernong pang-aalipin kung saan ang mga manggagawa ay nawawalan ng kalayaan upang makapagdesisyon para sa kanilang sarili. Mahalaga ring tandaan na marami sa mga manggagawa ang nagtatrabaho ng walang tamang benepisyo o health security. Kapag nagkasakit o nasugatan sila habang nagtatrabaho, kadalasang hindi nila natatanggap ang mga benepisyo na karapat-dapat para sa kanila.
Hindi rin sila nabibigyan ng tamang ayuda kung sakaling may aksidente sa trabaho, kaya't lumalala pa ang kanilang sitwasyon. Sa kabila ng mga sakripisyo at paghihirap na nararanasan ng mga manggagawa, patuloy nilang pinangarap na magkaroon ng mas maginhawang buhay ang kanilang mga pamilya sa pamamagitan ng kanilang sipag at sakripisyo. Marami sa kanila ang umaasa na sa kanilang mga kita, makakapagpadala sila ng pera upang masuportahan ang kanilang mga pamilya sa kanilang mga bansang pinagmulan. Ang kanilang mga pangarap ay nakaangkla sa kanilang pananaw na sa kabila ng hirap ay may magandang kinabukasan para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit sa kasalukuyan, ang mga pagbabago sa mga patakaran at ang mga hakbang na isinagawa ng mga organisasyon at grupo ng mga advocacy ay may malalim na epekto sa kalagayan ng mga manggagawa. May mga pagbabago sa mga batas upang maprotektahan ang mga manggagawa at mapabuti ang kanilang mga kondisyon tulad ng mga patakaran ukol sa pabahay at sahod. Subalit, sa kabila ng mga hakbang na ito, nananatili pa ring mahirap ang buhay ng maraming manggagawa sa Dubai at patuloy silang nagiging biktima ng hindi pagkakapantay-pantay at mga sistemang nagpapahirap sa kanilang buhay. Isang halimbawa ng pamayanan ng mga manggagawa sa Dubai ay ang Filipino Village, isang komunidad na binubuo ng mga manggagawang Pilipino. Dito, ang mga manggagawa ay nagtataglay ng pag-asa at pagkakaisa sa kabila ng mga pagsubok na kinahaharap nila. Ang Filipino Village ay hindi lamang isang lugar para sa mga manggagawang Pilipino na naghahanap ng mas magaan na buhay, kundi isang simbolo rin ng kanilang lakas at determinasyon. Sa kabila ng mga kalagayan ng kanilang buhay sa Dubai, ang Filipino Village ay isang pook kung saan ang mga manggagawa ay may pagkakataon na magtulungan at magsuportahan upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok na dulot ng kanilang pagiging dayuhan sa Dubai. Isa pa sa mga pinakamadilim na aspeto ng Dubai ay ang mataas na bilang ng mga pagkakakulong, hindi lamang ng mga migranteng manggagawa, kundi pati na rin ng mga miyembro ng LGBTQ+ community. Sa ilalim ng mahigpit na batas sa Dubai at sa buong United Arab Emirates, UAE, ang mga aktibidad na may kinalaman sa parehong kasarian ay mahigpit na ipinagbabawal. Ang mga taong nahuhuling lumalabag sa mga batas na ito ay maaaring makulong, pagmumultahin, at minsan ay makakaranas pa ng pisikal na parusa. Sa mga kasong may kinalaman sa mga migranteng manggagawa, madalas nilang nararanasan ang pagkaaresto dahil sa hindi tamang kondisyon sa trabaho o mga reklamo laban sa kanilang mga employer. Ang mga hindi tamang sahod, hindi tamang pasilidad sa pabahay, at labis na oras ng trabaho ay nagiging sanhi ng mga hindi pagkakaunawaan at pananakit na kalaunan ay humahantong sa pagkakakulong ng mga manggagawa.
Kadalasan, ang mga migranteng manggagawa ay natatakot magsalita o magsampa ng kaso laban sa kanilang mga employer dahil sa takot na mawalan ng trabaho o mas malala pa, mapalayas sa bansa at makulong. Sa kabila ng mabilis na pag-unlad ng Dubai at ang imahe nito bilang isang global na hub ng negosyo at turismo, hindi maikakaila na may mga madidilim na aspeto ng buhay na patuloy na tinatago ng lungsod. Ang mga migranteng manggagawa ay patuloy na nagtataglay ng kahirapan at sakripisyo, hindi lamang sa kanilang mga trabaho, kundi pati na rin sa kanilang mga kalagayan sa pabahay at karapatan. Ang kanilang mga buhay ay isang matinding paalala na sa kabila ng mga makikinang na gusali at magagarang destinasyon ng Dubai, ang tunay na mukha ng lungsod ay puno ng mga hindi makatarungang kondisyon, hindi pantay na pagkakataon at mga pagsubok na kadalasang hindi nakikita. Kaalam, may kakilala ka bang taga-Dubai? Totoo nga ba na mahirap mabuhay sa bansang ito? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."